Mainit-init na balita, inirekomenda ng National Bureau of Investigation sa Department of Justice na sampahan ng mga kasong kriminal si Vice President Sara Duterte.
Kaugnay iyan sa mga naging pahayag niya laban kay Pangulong Bongbong Marcos at iba pa.
Mainit-init na balita ay nirekomenda ng National Bureau of Investigation sa Department of Justice na sampahan ng mga kasong kriminal si Vice President Sara Duterte. Kaugnay iyan sa mga naging pahayag laban kay Pangulong Bongbong Marcos at iba pa. Pagtanggal, sinabi ni Vice President Duterte sa isang virtual press conference noong Nobyembre na may kinausap na siyang papatay kina Pangulong Bongbong Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez kung siya ay papatayin. Inciting to sedition and grave threat ang nirekomenda ng mga kasong isinampa laban kay Vice President Duterte. Bago ito, pinaharap ng NBI ang Vice President pero para maipaliwanag tungkol sa naging pahayag. Hindi humarap si Duterte, sabi naman ng National Prosecution Service, isasalang pa sa evaluation ang usapan para matukoy kung sapat o hindi ang ebidensya para ituloy na agad iyon para preliminary investigation. Sinisikap ng mga team Integrated News na kunin ang panig ng Vice President kaugnay nito. Sa press conference iyan noong Nobyembre, sinabi niyang wala siyang sinabing assassination threat laban sa Pangulo. Thank you for watching. Yahoo!